Hindi siya makalipad. Ay. Oh, tutulungan ko siya dahil hindi siya makalipad. Eh, eh. Nahulog siya sa tubig. Siguro iinom. Kawawa naman. Akyat ka na. Alis na dyan. <laughs> Alis na. Kawawa, nahulog siya dito. Iinom siguro siya dito. Nilagay ko itong tubig na to para makainom sila. Eh, hindi puno. Kawawa, nahulog siya. Magpipray ako, nakita ko. Alis na dyan. Hmm. Kawawa siya eh. Oh, ayun, nakalis na. Umalis na. Hi. Ando na siya. <laughs> Oh, yan oh, nalaglag doon sa tubig, umiinom. Sige na, magpaano ka na. Oh. Kawawa naman siya. Nalaglag, kawawa naman siya. Nalaglag doon sa tubig, hindi makalipad. Hmm.